Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Huwebes, April twenty-four, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong paalala na kapag kayo po ay tataya, pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong dalawang palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte. Da- dapat ang money oil, ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong effective or pipisa. So kung meron po kayo nito, okay, mas mainam na gamitin niyo po ito. So kung wala pa po at gusto niyo pong umorder, pwede po kayo mag-P M sa akin. At meron naman po kayong mga favorite number na lagi niyo pong uh, uh, tinatayaan, pinapangalaga ang numero. So pwede niyo pong i-mix, i-combine, okay, ang inyong mga lucky number base sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo mga kajansky, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, bilis ang kailangan mo ngayon, kaya't huwag mo nang isipin ang iba pang mga bagay. Mas maganda kung kikilos ka ng kikilos. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-three, twenty-nine, thirty-five at forty. Para sa mga taong Taurus, mangialam ka. Hindi ka pwedeng manood lang sa mga nangyayari sa iyong harapan. Sa pakikialam mo, huwag mong hayaan na matangay ka ng iyong emosyon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, sixteen, twenty-eight, thirty at forty-two. Para sa mga taong Gemini, magagawa mo anumang gustuhin mo, lalo na't aware naman ang mga kontrabida sa buhay mo na sila ang laging natatalo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, nineteen, twenty-two, twenty-six at thirty-four. Para sa mga taong Cancer, kumukupas ang lahat ng bagay at kukupas ngayon ang lakas ng iyong mga kaaway. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, two, twelve, twenty-five, thirty-three, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Leo, masisingitan ka ngayon ng mga kulit na nilalang dahil sa labis mong kumpiyansa. Wala ring magagawa sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty-four, twenty-nine, thirty-seven at forty-four. Para sa mga taong Virgo, hindi na mahalaga kung tama ba o mali ang gusto mong mangyari dahil noon pa nagpasya ang langit na para sa iyo ang araw na ito. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, sixteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-five at forty.
Para sa mga taong Libra, mamangha ka sa iyong sarili. Subalit ang higit na ikakagulat mo ay magkakamali na ngayon ang mga taong gusto kang pabagsakin. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, three, seventeen, twenty, twenty-three, thirty-seven at forty-one. Para sa mga taong Scorpio, sumabay ka sa mga mabibilis nang sa gayon ay mapapasayo rin ang kaligayahan at maunlad na pamumuhay. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mga maswerteng numero, four, eight, fifteen, twenty-nine, thirty-one at forty-two. Para sa mga taong Sagittarius, ito ang araw na itinakda ng langit upang manguna at mamuno ka. Huwag na huwag kang tatanggi sa nasabing alok dahil ito na ang pagkakataon mo upang sumikat at umunlad. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, five, eleven, eighteen, twenty, thirty-two at thirty-four. Para sa mga taong Capricorn, lahat ay nagbabago. Gayunpaman, muli rin namang pabalik ang iyong espesyal na pagtingin sa iyong karelasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, seven, ten, nineteen, twenty-one, twenty-two at twenty-four. Para sa mga taong Aquarius, marami ang nag-iisip na kalimutan mo na sila dahil sa biglaang pagganda ng inyong buhay. Kaya naman, huwag na huwag mong kalilimutan ang mga taong tumulong sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, six, thirteen, fifteen, twenty-nine, thirty-five at forty-three. Para sa mga taong Pisces, huwag mong kalimutan na ang ehersisyo ay mahalaga. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, two, fourteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-three at forty-five.